Huwag mang-atake. Ito ang panawagan ni dating Parang Mayor Ibrahim Ibay ngayong matatapos ng paghahain ng C O C at susunod na ang kampanya. Hindi na kasi magkaalyado sa twenty twenty-five elections ang kasalukuyang incumbent ng alkalde ng Parang na si Mayor Cahar Ibay at incumbent Vice Mayor Adnan Biruar.
Ah, sa ngayon, ah, nagsimula na naman tayo mag, uh, kuwan, mga, kumbaga soon, ah, magkakaroon na tayo ng ah, kampanya. Ang ah, hinihiling ko lang, ah, ano lang, wag lang tayo mga mga atake. Ah, kumbaga, ah, yun sa kabila na si Vice Mayor Adnan ay kumakandidatong mayor sa kabila, ay ah, dati natin kasama, kasama at dati din nakatulong sa atin. Ah, kumbaga, naging, nagkaroon tayo ng ah, iba yung pagbabago, iba yung kaunlaran, ah, hanggang kasaganahan. Ngayon, iba yung pagmamahal na. So, ang eleksyon ay lilipas din. Ah, matatapos at matatapos pa rin. Kaya huwag tayo magsakitan. Kaya nga ang motto ko ngayon, pag ako ay nagagalit, hindi na ako nagsasalita. Bawal ang pikon. Hindi kayo makapag-isip. Ah, hindi kayo makapag-isip. Kasi ang mangyayari niyan, pag pikon kayo, katulad yung napanood ko sa sa YouTube na pikon siya, nag-inatake niya lahat, lahat, lahat. Ah, so, naging ano niya yun. Disaster niya yun. Ah, para sa akin, hindi yun maganda. Kaya lesson learned yun. Lesson learned. Siguro lahat kayo nakapanood nun. Ah. So, yun. Ah, ikwento lang ninyo kung ano ang kaya niyong gawin, ah, at gusto niyong gawin sa inyong terminong tatlong taon. Ah, kumbaga, ah, yung paano natin pagagandahin ang Parang.